Dito na po yung nangyari sa sobrang lakas ng hangin kagabi, mga idol. Ito, halos talaga itong guard house ko. Wala talaga natira. Yan o. Pati yung mga salamin sa area na yun, oh. Wala. Buti na lang at hindi ako tinamaan ng ano, sa kagabi. Pati yung lamisa. Ayan, oh. Halos lahat talaga. Wala talagang natira. Ito yung mga bubong, oh. Siniparan ng bubong. Abot hanggang doon. Sa labas. Ano pa yung mga bubong? Ito yung CR, oh. Pati yung CR. Sira. Wala na rin bubong yan sa CR. Diyan na ako nagtago kagabi. Magdamag talaga akong basa. Kahit ngayon, basa pa. Talaga makaiwas. Wala na talaga akong mapagtaguan kagabi. Buti naman, salamat sa mahal na Diyos at wala nang masamang nangyari sa akin at sa mga kasamahan ko dito sa Biton. Bali, nag-roving ako doon, halos maraming ano, damage. Mga puno, pati yung mga salamin ng mga building. Dami talagang damage. Ayan, o. Ito po yung nangyari dito sa guard house, oh. Wala talaga. Ubos. Dito lang sa area na 'to ako nagtago kagabi. Pero basang-basa talaga. Halos wala na akong mataguan dito. No? Pati yung mga cottage, mga idol, talagang bagsakan talaga yung mga cottage. Sayang. Ito yung kinatakutan ko kagabi, oh. Siliparan yung mga salamin. Ang mahirap pa nito, mga idol, hindi pa ako makakauwi. Hindi ko rin alam kung duty ngayon yung kapalitan ko. Kasi talaga yung daanan talaga sigurado, marami talaga yung nakaharang na mga kahoy ngayon. Kumusta kaya yung kalagayan ng aking mga pamilya? Hindi ko rin sigurado kung makakauwi ako ngayong araw na 'to.
Nakakatakot pa rin yung hangin. Saka magbibiyahe pa. Motor lang yung ano ko dala. Sana wala naman ng masamang nangyari sa kanila.